Ang video ito ay uh, tungkol sa migrasyon. Ano nga ba ang migrasyon? At ang topic na ito ay pang grade ten ng mga uh, kumukuha ng kontemporaryong isyu o araling panlipunan. Ano nga ba ang migrasyon? Ito ay tumutukoy sa proseso ng pag-alis o paglipat mula sa isang lugar o, o teritoryong politikal patungo sa iba pa, maging ito man ay permanente o pansamantala. So yan ang uh, definition ng uh, migrasyon. So pwedeng pansamantala, pwede rin namang permanente. So pansamantala, halimbawa, yung isang tao ay pumunta sa Japan para magbakasyon o para magtrabaho lamang, tapos babalik ulit dito sa Pilipinas. Uh, permanente naman, alam niyo na, kapag uh, pumunta ng Canada at doon na siya tumira, ayun ay permanente. Marami mga dahilan dito na kung bakit ang tao ay pumupunta sa uh, ibang lugar. Pwede magtrabaho, pwedeng uh, nagkaasawa na siya, nagkaasawa na doon, pwede naman doon na sila matira, pwede naman doon na sila mag-aaral, at napakarami pang dahilan kung bakit ang tao ay pumupunta sa ibang lugar. Ito man ay permanente o pansamantala. So yan ang migrasyon. Meron tayong dalawang uri ng migrasyon. Ayan. So ito ay maaaring panloob o panlabas. Ang uh, panloob na migrasyon o internal migration ay ang migrasyon sa loob lamang ng bansa. Halimbawa dito sa atin sa Pilipinas, uh, taga Maynila pumunta ng Davao, so ang tawag dun ay internal migration. Maaaring ito ay uh, uh, mula sa isang bayan, maaari naman ito ay galing sa lalawigan, papunta sila sa iba pang lugar dito sa ating bansa. Yan. So pwedeng sa isang bayan lang ang nilipatan, pwede namang isang lalawigan ang pinuntahan, Region one galing, papunta sa Region six, o pwede namang uh, uh, bayan lang, sa isang bayan, galing sa isang bayan patungo sa iba pang bayan. Ang tawag doon ay internal, panloob na migrasyon. Meron tayong tinatawag na migrasyong panlabas. So ito yung ikalawang uri ng migrasyon ng tao. Tinatawag din itong international migration. Ano naman ito? Tawag yan kapag lumipat na ang mga tao sa ibang bansa upang doon manirahan o mamalagi ng matagal na panahon. So napakadali, ano, migrasyon, uh, migrasyong panlabas. International migration, galing Pilipinas pumunta ng Japan sa international migration. Galing Pilipinas pupunta ng Amerika. Okay, so uh, migrante naman ang tawag sa mga taong lumilipat ng lugar. So may dalawang uri ng migrante.
At uh, ito ang pansamantala at permanente. So pag, pag uh, pansamantala, alam niyo naman na yan, di napunta lamang doon para magtrabaho, nabalik din doon sa lugar na kanyang pinagmulan. Permanente, yan, pumunta sa ibang bansa at doon na tumira. Yan, pwede rin nagkaasawa na doon. So permanente ang tawag doon. Napakadali. Okay, so kagaya ng nabanggit, ano, ang panloob na migrasyon ay nangyayari sa loob ng bansa. Okay. So ayon yan sa pananaliksik, ang migrasyon sa kulturang Pilipino ay nagsimula sa paglipat o pagdayo ng mga uh, mamamayang taga-baryo patungong lungsod. So yan ang migrasyon sa kultura natin, galing probinsya papuntang city. Akala nila napakadaming opportunity doon. Kaya sa city, siksika na. Siksika na doon. So, pwede namang galing sa uh, mga probinsya patungo sa city, sa Manila para mag-aral. So, pwede rin naman yun. Pwede rin namang pumunta ng Manila para magtrabaho. At napakadami pang dahilan. Okay, so ang uh, samantala, ano, ang uh, panlabas na migrasyon ay nangyayari kapag ang isang tao ay lumilipat ng ibang bansa upang manirahan o magtrabaho. At yan ay kitang-kita naman natin yung ating mga O F W. Dahil nga kakaunti ang uh, mga opportunities dito sa atin, napakababa ng pasahod na katulad ng diniscuss natin sa nakaraang video. Kaya naman ang ating mga manggagawa, ang ating mga kababayan ay talaga napipilitang pumunta sa ibang bansa para matugunan talaga yung mga pangangailangan ng kanilang pamilya. At yun ay hindi naman masama. So nakakatulong patuloy yun sa ating uh, gobyerno, yung uh, pagtatrabaho nila sa ibang bansa. Doon ay mas mataas ang sweldo eh. Uh, matutugunan yung mga pangangailangan ng kanilang pamilya, kaya nangingibang bansa. So napakadali, ano, napakadali na diniscuss natin ngayon ang migrasyon o migration galing sa isang lugar patungo sa iba pang lugar. Permanente man yun o pansamantala. Pwede siyang uh, panloob na migrasyon. So dito lamang sa ating bansa, papunta siya galing siya sa isang lugar papunta sa ibang lugar. Pwedeng sa bayan, bayan lang ang pinupuntahan, pwede naman sa lalawigan o, re, o rehiyon. Uh, panloob ang tawag doon. Uh, meron naman tayong tinatawag katulad ng nabanggit natin na migrasyong panlabas, galing sa Pilipinas papunta sa ibang bansa. Yan. Maraming dahilan para magtrabaho, uh, para doon na tumira, ano, <laughs> so napakadaming dahilan, nakapag-asawa na doon, umalis sa Pilipinas dahil magulo yung kanilang lugar, naghanap ng mga uh, bansa na sa tingin nila ay doon sila ligtas. Ang tawag doon sa mga tao na lumilipat sa ibang lugar, ang tawag doon ay migrante. Yan, migrante.
Okay, so maraming opportunities. Ano? Maraming opportunities sa ibang lugar. Yun ang nakikita nila doon. Okay? So, hindi yan masama. Uh, kaya nga lang, sa sunod na video siguro, titingnan natin yung ano nga ba ang epekto ng uh, migrasyon, ng paglipat ng tao sa ibang lugar, ano ang epekto doon sa inalsan niyang lugar, at anong epekto nito doon sa pupuntahan niyang lugar. At uh, pag-uusapan natin yan next video. Okay, sana may natutunan kayo sa maikling video na ito. At uh, comment lang kayo kung may uh, gusto kayong pag-usapan. God bless. Ingat kayo lagi. Thank you.